Hi guys, magandang umaga. Time check is 3 o'clock. I can't sleep. Hindi ako makakatulog. Kasi pagod. Kaya now, mag-a-arrange ako ng bag. Tingnan ko kung ilang bags na ang naiipon ko. Kaya, pakita ko sa inyo mamaya kung mapuno na yung bag, mga bags ko na binibili for pauwi ako ng Pilipinas. Pero matagal pa naman. Ano lang ako, nag-iipon ng mga bags. Kaya tingnan ko kung ilang bags na meron ako. Kaya, just it. Ito ay bigay ni nanay. Pinapalagan ko po yan. Ito, Versace. Original. Kaya, bigay din ito ng amo ko. Pink. Yan. Mga bunggang ako. Ito, Louis Vuitton. Bigay ng kasama ko. Birthday gift niya sa akin dati. Kaya, pahalagahan ko din to. Yan. Siya. At ito, CK, Calvin Klein. Bigay din to ng amo ko. Ito, Tommy. Bigay din to ng amo ko. Hindi po, pahalagahan ko po to siya kasi hindi po to siya ukay-ukay. Kaya, dapat ko siyang pahalagahan kasi mga original to. Pag galing sa amo ko, original. Ito naman, Tommy din. Yan, bigay din to ng kapatid ng amo ko. Ito, Tommy din, bigay din to ng amo ko. Kung anong bibigay sa atin, dapat natin pahalagahan. Ito, nag-exchange gift kasi kami, kaya ito yung napulot ko. May ano din siya, may wallet. Ito, may wallet siya. At ito, bili ko. It's my own money. Louis Vuitton. Kahit medyo mahal, pero at least nakabili ako ng sarili ko ding bag, pero gamit yung pera ko. Diba? Para may souvenir.
Yan. Tapos ito, bili ko din to. Louis Vuitton pa rin. Tagal ko na itong binili. Iba't iba lang yung design. May ano pa siya, oh. Ito siya. Uso. Na, pati bag ko, hindi na ako marunong mag-open. Hindi na ako marunong mag-open. Hindi na ako marunong mag-open. Basta iba din siyang design. Kanina yung uso ngayon nga long. Tapos ito, ganun din. Diba? Wala kasi ako magawa eh. Kaya, nag-ano na lang ako. Sarili ko din pera to. Ayan. Tapos, ito naman, regalo ng kaibigan ko, kasama ko. Louis Vuitton pa rin, pero sobrang ganda. Ito yung regalo niya sa akin. Sobrang ganda. Ito. Regalo niya sa akin. Ito na naman. Ito na naman. Hirap-hirap na naman. Kagaya din sa akin, ang hirap buksan. Diba? Regalo niya sa akin ng birthday ko. Sobrang saya kasi appreciate. Ito, kanina ko lang binili. Ito. Kanina ko lang binili. Dior. Diba? Ano pa yung certificates? Uso din ngayon. Pauso.
Ito. Dior. Hindi lang siya pwede. Pwede na may sling bag din siya. May sling bag siya. Ito. Sling bag siya. Christian Dior. Ang pinaka the best na bili kong bago. Darating, parating pa. Is color pink. Louis Vuitton din yun. Louis Vuitton mahilig. Kaya pag uwi ko lahat po to, i-display ko po to sa kwarto ko. Pang souvenir. Hindi siya pwedeng bigay kasi ano siya. Ito lang ibibigay ko. Ay, ito lang ibibigay ko. Ito lahat yung ano, hindi ko to ibibigay. Magbili lang ako ng pasalubong na hindi mahal. Ito. Yan. Ang ganda. Promise. Bago pa din siya. Ano siya? Hermes. Alam niyo ba kung saan ko to ireregalo? Sa mama ko. Bigay ko to siya sa mama ko para naman maantig siya. Yan. Sa mama ko po to. Hermes po siya. Hermes. Pero okay lang. At least, yung pera na ano, nakikita mo. Nasa. Hintayin niyo yung parating na bag ko. Color pink. Louis Vuitton din yun. Sobrang ganda. Kaya ito lang po yung mga bags ko. Ano po lahat. Yan. Yan. Siya. Siya. Kaya